Sa isang maliit na barangay sa probinsya ng Pampanga, naninirahan si Mang Amado, isang 72 taong gulang na dating guro na kilala sa kanyang masiglang lakad. Araw-araw sa pagsikat ng araw, makikita siyang naglalakad sa paligid ng barangay na may matatag na hakbang at tuwid na tindig. Ang kanyang mga kaibigan ay hinangaan ang kanyang sigla, lalo na dahil sa kanyang edad, ngunit para kay Mang Amado, ang paglalakad ay hindi lamang ehersisyo, ito ang kanyang paraan ng pakikipag-ugnayan sa mundo. Ang kanyang lakad ay hindi lamang tungkol sa bilis. Ito ay sumasalamin sa kanyang kalusugan, lakas ng kalamnan, at malusog na puso. Ayon sa mga pag-aaral, ang bilis ng paglalakad ay isang mahalagang palatandaan ng mahabang buhay, at si Mang Amado ang buhay na patunay nito. Isang araw, dumalaw ang kanyang matandang kaibigan, si Mang Rashid, na dating kagaya rin ni Mang Amado, masigla at puno ng buhay. Ngunit ngayon sa edad na 73, si Mang Rashid ay napansing dahan-dahan ng maglakad, madalas humihingal, at madalas na kailangang huminto para magpahinga. Ang kanyang mga hakbang ay maikli at hindi pantay, at minsan ay kailangan niyang humawak sa bakod para hindi matumba. Isang umaga, habang nagkakape sila sa ilalim ng puno ng mangga, napansin ni Mang Amado ang pagbabago sa kaibigan. "Rashid, bakit parang napakabagal mo na maglakad? Dati, ikaw pa ang humahamon sa akin sa karera," biro niya. Sumagot si Mang Rashid na may halong lungkot, "Amado, tumatanda na tayo. Normal lang siguro ito, hindi ko na kaya ang mga bagay na dati kong ginagawa." Ngunit hindi ito tinanggap ni Mang Amado. Alam niya mula sa mga binasa niyang artikulo na ang mabagal na lakad ay hindi lamang bunga ng pagtanda. Maaaring ito ay senyales ng mahinang kalamnan, mahinang sirkulasyon, o kahit na mga isyong neurological. Sa halip na magmalaki sa kanyang kalusugan, nagpasya si Mang Amado na tulungan ang kaibigan. "Halika, Rashid, sumali ka sa akin sa aking paglalakad tuwing umaga. Hindi ito tungkol sa bilis, kundi sa pagpapanatili ng lakas natin." Sa una, nag-aalangan si Mang Rashid. Nahihiya siyang makita ng mga kapitbahay na nahihirapan siyang maglakad. Ngunit dahil sa pangungulit ni Mang Amado, sumang-ayon siya. Nagsimula sila sa maikling distansya mula sa bahay ni Mang Amado hanggang sa dulo ng kalsada. Tinuruan ni Mang Amado si Mang Rashid ng tamang postura. Tuwid ang likod, mata sa unahan, at maliliit ngunit matatag na hakbang. Habang dumadaan ang mga araw, napansin ni Mang Rashid na unti-unting bumubuti ang kanyang lakad. Ang kanyang hininga ay hindi na ganoon kahingal at ang kanyang mga binti ay nagiging mas malakas.
"Amado, parang bumabalik ang lakas ko," masayang sabi niya isang araw, isang buwan bago ang pista ng barangay, nalaman nila na magkakaroon ng isang lakad para sa kalusugan, isang paligsahan sa paglalakad para sa mga senior citizens. Hinikayat ni Mang Amado si Mang Rashid na sumali. "Hindi ito tungkol sa panalo, Rashid. Ito ay para ipakita natin na kaya pa natin." Sa kabila ng kanyang pag-aalangan, sumali si Mang Rashid at araw-araw masigasig silang nagsanay. Tinulungan ni Mang Amado si Mang Rashid na magdagdag ng simpleng ehersisyo tulad ng pag-akyat sa hagdan at pag-unat ng katawan para mapabuti ang kanyang balanse at lakas. Dumating ang araw ng paligsahan. Habang nakatayo sa starting line, napansin ni Mang Rashid ang mga matatanda sa paligid. Ang ilan ay kasing bilis ni Mang Amado, habang ang iba ay kailangang may kasama. Sa gitna ng paligsahan, biglang natapilok si Mang Rashid. Natakot si Mang Amado na baka masaktan ang kaibigan, ngunit sa kanyang pagkamangha, tumayo si Mang Rashid at nagpatuloy sa paglalakad, bagamat dahan-dahan. "Amado, hindi ko susukuan ito," sigaw niya. Bagamat hindi sila nanalo ng unang gantimpala, natapos ni Mang Rashid ang paligsahan, isang tagumpay na hindi niya inakalang posible. Pagkatapos ng paligsahan, naging inspirasyon si Mang Rashid sa buong barangay. Ang kanyang pagbabago ay nag-udyok sa iba pang matatanda na magsimulang maglakad at maging aktibo. Si Mang Amado, na laging masigla, ay naging gabay ng marami, at ang kanilang pagkakaibigan ay lalong tumibay. Napagtanto ni Mang Rashid na ang kanyang mabagal na lakad ay hindi lamang tungkol sa katawan, ito ay isang babala na kailangan niyang alagaan ang kanyang kalusugan. Sa tulong ni Mang Amado, natutunan niyang ang simpleng paglalakad ay hindi lamang para sa katawan, kundi para rin sa kaluluwa, na nagbibigay daan sa mas mahaba at mas masayang buhay. Pagkatapos ng matagumpay na lakad para sa kalusugan sa barangay, si Mang Amado ay lalong naging inspirasyon sa Pampanga. Sa edad na 72, kilala siya hindi lamang sa kanyang matatag na lakad, kundi pati na rin sa kanyang malakas na kamay. Bilang dating guro, madalas siyang gumagamit ng kanyang mga kamay sa pagsusulat sa pisara, pag-aayos ng mga gamit sa paaralan, at ngayon sa pag-aalaga ng kanyang hardin. Ang kanyang matibay na pagkakahawak ay hindi lamang nagpapakita ng lakas ng kalamnan, kundi pati na rin ng kanyang kalusugan at kalayaan. Ayon sa mga pag-aaral, ang lakas ng pagkakahawak ay isang mahalagang palatandaan ng mahabang buhay dahil ito ay sumasalamin sa kalusugan ng kalamnan, sirkulasyon at sistema ng nerbiyos.
Isang araw habang nasa hardin si Mang Amado, napansin niya si Mang Rashid na 73 taong gulang na nahihirapang magbukas ng garapon ng atsara. "Amado, parang hinina na ang mga kamay ko," sabi ni Mang Rashid na may bahid ng hiya. Napansin ni Mang Amado na hindi na rin madali para kay Mang Rashid ang pagbubuhat ng mga bagay tulad ng mga sako ng bigas o kahit ang simpleng paghawak ng mabibigat na gamit. Naalala niya ang mga nabasa tungkol sa paghina ng pagkakahawak bilang senyales ng pagbaba ng kalusugan na maaaring humantong sa kahinaan at mas mataas na panganib ng pagkahulog. Sa halip na pagtawanan ng kaibigan, nagpasya si Mang Amado na tulungan si Mang Rashid. "Rashid, sumali ka sa akin sa hardin. Ang pag-aalaga ng halaman ay magpapalakas sa kamay mo," aniya. Sa una, nag-aalangan si Mang Rashid. Nahihiya siyang makita ng iba na nahihirapan siya sa simpleng gawain. Ngunit dahil sa pangungulit ni Mang Amado, sumang-ayon siya. Tinuruan siya ni Mang Amado ng mga simpleng gawain, paghuhukay ng lupa gamit ang pala, pagdidilig ng mga halaman, at pagpuputol ng mga sanga. "Ang mga kamay mo ang susi sa kalayaan mo, Rashid," sabi ni Mang Amado habang ipinapakita ang tamang paraan ng paghawak sa mga kagamitan. Araw-araw, nagtatrabaho sila sa hardin. Napansin ni Mang Rashid na unti-unting bumubuti ang kanyang pagkakahawak. Minsan, habang nagbubuhat siya ng isang paso, napansin niyang hindi na siya nangangailangan ng tulong. "Amado, parang bumabalik ang dating lakas ko," masayang sabi niya. Tinuruan din siya ni Mang Amado ng mga ehersisyo tulad ng pagpisil ng bola at pagbubuhat ng maliliit na timbang para mas mapalakas ang kanyang mga kamay. Ang mga gawaing ito ay hindi lamang nagpalakas sa kanyang katawan, kundi nagbigay rin ng kumpiyansa. Isang araw, isang malakas na bagyo ang dumating sa barangay. Ang hardin ni Mang Amado ay nasira at isang malaking sanga ng puno ang nahulog malapit sa bahay ng isang kapitbahay na nagbabanta sa kaligtasan ng isang bata. Nang walang pag-aalinlangan, tumakbo sina Mang Amado at Mang Rashid patungo sa lugar. Gamit ang kanilang pinagsamang lakas, hinatak nila ang sanga palayo. Ang malakas na pagkakahawak ni Mang Amado at ang bagong natutunang lakas ni Mang Rashid ang nagligtas sa bata. "Kung hindi dahil sa hardin mo, Amado, hindi ko ito magagawa," sabi ni Mang Rashid, puno ng pasasalamat. Pagkatapos ng insidente, naging usap-usapan sa barangay ang kanilang kabayanihan. Ang hardin ni Mang Amado ay hindi na lamang lugar ng mga halaman. Ito ay naging simbolo ng lakas at pagkakaibigan. Si Mang Rashid, na dating nahihiya sa kanyang kahinaan, ay naging mas aktibo sa komunidad na nagbibigay inspirasyon sa iba na alagaan ang kanilang kalusugan.
Napagtanto niya na ang lakas ng kamay ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kakayahan, kundi tungkol din sa paghawak sa mga pagkakataon sa buhay ng may tapang at kumpiyansa. Ang tagumpay sa hardin ay lalong nagpalakas sa loob ni Mang Amado at Mang Rashid. Sa edad na 72, si Mang Amado ay kilala na sa barangay hindi lamang sa kanyang bilis ng lakad at malakas na pagkakahawak kundi pati na rin sa kanyang kakayahang magbalanse. Madalas siyang magsanay ng yoga sa umaga na tinuturuan siya ng kanyang anak na babae at kaya niyang tumayo sa isang paa nang hindi natutumba. Ayon sa mga pag-aaral, ang kakayahang magbalanse ay isang mahalagang palatandaan ng mahabang buhay dahil ito ay nagpapakita ng malakas na kalamnan, mabuting koordinasyon at malusog na utak. Isang araw, habang naglalakad sila ni Mang Rashid, hinamon niya ito na subukang tumayo sa isang paa. Si Mang Rashid, na 73 taong gulang, ay natumba agad at natawa sa sarili. "Amado, hindi na ito para sa akin. Tumanda na ako para diyan," sabi niya. Ngunit napansin ni Mang Amado na ang kahinaan sa balanse ni Mang Rashid ay hindi lamang bunga ng edad. Alam niya na ang mahinang balanse ay maaaring senyales ng pagbaba ng lakas ng kalamnan o kahit na mga isyong neurological na maaaring humantong sa pagkahulog at mas malubhang pinsala. "Huwag kang mag-alala, Rashid. Tutulungan kita," sabi ni Mang Amado. Inimbitahan niya si Mang Rashid na sumali sa kanyang yoga sessions tuwing umaga. Sa una, nahihiya si Mang Rashid, lalo na't makikita siya ng mga kapitbahay na nahihirapan. Ngunit dahil sa suporta ni Mang Amado, nagsimula siyang magsanay. Tinuruan siya ni Mang Amado ng simpleng ehersisyo, tumayo sa isang paa habang humahawak sa upuan, maglakad sa tuwid na linya, at gumawa ng mga galaw ng Tai Chi. "Ang balanse ay hindi lang para sa katawan, Rashid. Para rin ito sa isipan," paliwanag ni Mang Amado. Habang dumadaan ang mga linggo, napansin ni Mang Rashid na mas madali na niyang mapanatili ang kanyang balanse. Minsan, habang naglalakad sila sa palengke, biglang natapilok si Mang Rashid sa isang bato, ngunit sa halip na matumba, nagawa niyang maibalik ang kanyang balanse. "Amado, hindi ko akalain na kaya ko ito," sabi niya, puno ng gulat at saya. Ang kanyang kumpiyansa ay lumakas at nagsimula siyang sumali sa mga aktibidad sa barangay na dati ay iniiwasan niya. Isang araw, nagpasya ang barangay na magdaos ng isang pagsubok sa balanse para sa mga senior citizens, isang paligsahan kung saan kailangang tumayo sa isang paa ng 20 segundo o higit pa. Hinikayat ni Mang Amado si Mang Rashid na sumali.
"Hindi ito tungkol sa panalo, Rashid. Ito ay para ipakita natin na kaya pa natin," sabi niya. Sa araw ng paligsahan, nakita ni Mang Rashid ang iba't ibang senior citizens. Ang ilan ay kasing husay ni Mang Amado habang ang iba ay nangangailangan ng suporta. Sa kanyang pagtataka, nagawa niyang tumayo sa isang paa ng 2 segundo, isang tagumpay na nagdulot ng palakpakan mula sa mga manonood. Ngunit sa gitna ng paligsahan, isang hindi inaasahang pangyayari ang nangyari. Si Mang Amado, habang tinutulungan ang isang kalahok, ay natapilok at natumba. Sa kanyang pagkabigla, si Mang Rashid ang unang tumakbo upang tulungan siya. "Amado, ako naman ang tutulong sa iyo ngayon," sabi niya habang inaalalayan ang kaibigan. Ang insidenteng ito ay lalong nagpatibay sa kanilang pagkakaibigan at naging inspirasyon ito sa buong barangay. Ang yoga group ni Mang Amado ay lumago na may mas maraming senior citizens na sumasali upang mapabuti ang kanilang balanse at kalusugan. Napagtanto ni Mang Rashid na ang balanse ay hindi lamang tungkol sa pagtayo sa isang paa, kundi tungkol din sa pagpapanatili ng katatagan sa buhay, sa katawan at sa pagkakaibigan. Sa maliit na barangay sa Pampanga, si Mang Amado, na ngayon ay 62 taong gulang, ay naging huwaran ng kalusugan at sigla. Ang kanyang mabilis na lakad, malakas bidanya pagkakahawak, at husay sa balanse ay nagbigay inspirasyon sa marami, lalo na sa kanyang matalik na kaibigan, si Mang Rashid, na 73 taong gulang. Ngunit higit sa mga pisikal na palatandaan ng kalusugan, ang tunay na nagpapanatili kay Mang Amado ng kabataan ay ang kanyang mga koneksyon sa komunidad. Ayon sa mga pag-aaral, ang malalakas na ugnayang panlipunan ay mahalaga para sa mahabang buhay dahil binabawasan nito ang stress, pinapabuti ang kalusugan ng isip at nagbibigay ng layunin sa buhay. Si Mang Amado ay kilala sa kanyang lingguhang pagtitipon sa kanyang bahay, kung saan nagkakasama-sama ang mga kaibigan at kapitbahay para magkwentuhan, maghapunan at maglaro ng mga simpleng laro tulad ng sungka o baraha. Ang kanyang bahay ay puno ng tawanan at ang mga pagtitipong ito ay nagbibigay ng init sa puso ng lahat. Ngunit napansin ni Mang Amado na ang kanyang kapitbahay, si Aling Nida, na 78 taong gulang, ay bihirang sumali. Matapos mawala ang kanyang asawa, si Aling Nida ay naging tahimik at mas gustong mag-isa. Madalas siyang makitang nakaupo lamang sa kanyang balkonahe, malungkot at walang kasama. Isang araw, habang naglalakad sina Mang Amado at Mang Rashid, napansin nila si Aling Nida na nahihirapang magbuhat ng isang timba ng tubig. "Nida, bakit hindi ka sumasali sa aming pagtitipon?" tanong ni Mang Amado. Sumagot si Aling Nida, "Amado, nahihiya ako. Parang wala na akong lugar sa mga ganyang bagay." Napagtanto ni Mang Amado na ang pag-iisa ni Aling Nida ay hindi lamang nagdudulot ng kalungkutan kundi maaaring makasama rin sa kanyang kalusugan.
Alam niya na ang pag-iisa ay maaaring magpataas ng panganib ng depresyon, sakit sa puso, at kahit na maagang kamatayan. Nagpasya si Mang Amado na imbitahan si Aling Nida sa susunod na pagtitipon. "Nida, kailangan mo ng kaibigan. Sumama ka sa amin ni Rashid," sabi niya. Sa una, nag-aalangan si Aling Nida, ngunit dahil sa pangungulit nina Mang Amado at Mang Rashid, sumang-ayon siya. Sa pagtitipon, tinanggap siya ng komunidad ng buong init. Si Mang Rashid, na natutunan na rin ang kahalagahan ng koneksyon mula kay Mang Amado, ay nagkwento ng kanilang mga pakikipagsapalaran sa paglalakad at hardin na nagpatawa kay Aling Nida. Unti-unti bumalik ang kanyang ngiti at nagsimula siyang magbahagi ng kanyang sariling mga kwento. Isang araw nagkasakit si Mang Amado. Ang kanyang masiglang katawan ay biglang nanghina dahil sa lagnat. Nag-alala ang buong barangay, lalo na si Mang Rashid at Aling Nida. Sa halip na mag-isa, nagpasya si Aling Nida na pamunuan ang susunod na pagtitipon sa kanyang bahay upang ipakita ang suporta ng komunidad. Kasama si Mang Rashid, inorganisa niya ang mga kapitbahay para magdala ng pagkain at bisitahin si Mang Amado. Ang kanilang presensya ay nagbigay lakas kay Mang Amado at sa loob ng ilang araw, gumaling siya. "Salamat, Nida, Rashid," sabi niya, puno ng pasasalamat. "Ang inyong pagtitipon ang tunay na gamot ko. Ang insidenteng ito ay nagbigay inspirasyon sa barangay na gawing regular ang mga pagtitipon." Si Aling Nida, na dating nahihiya, ay naging aktibong miyembro ng komunidad na nag-oorganisa ng mga gawain tulad ng pagboboluntaryo sa lokal na sentro. Si Mang Rashid, na natutunan ang kahalagahan ng lakad, lakas at balanse, ay naging mas malapit kay Mang Amado at Aling Nida. Napagtanto nila na ang pitong palatandaan ng mahabang buhay, lakad, pagkakahawak, balanse, pagtulog, pagkain, pamamahala ng stress at koneksyon ay magkakaugnay. Ang tunay na sikreto ay ang pag-aalaga sa katawan at kaluluwa sa pamamagitan ng pagkakaibigan at komunidad. Sa huling pagtitipon ng taon, nagpasalamat si Mang Amado sa lahat. "Ang buhay natin pagkatapos ng 70 ay hindi tungkol sa bilang ng taon, kundi sa init ng mga koneksyon natin," sabi niya. Ang barangay ay naging mas malapit at ang kwento nina Mang Amado, Mang Rashid at Aling Nida ay naging inspirasyon sa lahat na alagaan ang kanilang kalusugan at mga ugnayan na nagbibigay daan sa mas mahaba at mas masayang buhay.